Ay, nako, tawagin mo nga sa Aling Nena doon at sabihin mo, mamamalengke kami.
Subscribe na.
O sige na, ang dami pang dada.
Ali! Aling Nena, tawagan ni Mama. Mamalengke daw kayo.
O sige na. Ah, stop.
Uy, Mare, saan kayo pupunta?
Ay, sa palengke lang.
O sige, o sige.
Sa, ah, ah, sige.
Ingat kayo, ha?
Samahan natin itong dalawang to. Maglaro muna kayo doon. Doon muna kayo.
Punta na kayo ron, Mar.
Stop na nga.
Uy, Mare, tapos na ba kayo mamalengke?
Ay, oo. At ikaw ba, saan ka pupunta?
Doon lang kay Maring Encarnacion.
Ah, sige.
Mauna na kayo, ha?
Ah, ah.
Sige.
Stop na. Ay, naku talaga, Mare. Napakainit. Ay, dito ka muna. At tatawagin ko lang si Jomar.
Talaga, sinabi mo pa.
Ay, si Jopay pala.
Napagod na.
Hoy, Jopay! Halika nga rito! Siyado. Stop mo na. Tawa doon!
Ah, nanay ko na.
Bakit, inay?
Magtimpla ka ng kape doon at mm, ano, ay hindi pala, juice na lang. O sige na, punta ka na ron. At dadalhin pala ng babae to. Stop mo na.
Jopay.
O, ayan na pala.
Ay, thank you, Mare.
Ay, masyado, Mare. Stop mo na. Ay, matanong ko pala, Mare. Eh, si Aling Nena, eh, si Aling Nene, saan pupunta? Kamusta?
Ewan ko nga daw, Mare. Tsaka yung anak niya kahapon, nakita ko kagabi may dalang...
Oo, si Big Boy. Ay, masyado. Mukhang wala na naman doon. Stop mo na. Mare.
Malis na dyan.
Mapunta nga tayo doon sa bahay nila. Ay, huwag na tayo magkape. Halika na. Ay, Jopay! Si Aling ano, Aling Nene. O, kamusta naman paninda mo?
Okay lang.
Ma, ay, ay, oo nga pala. May naalala ko.
What?
Hindi ko pa nasasabi sa inyo dalawa.
No, mangungutang ka na naman.
Hindi. At pupunta daw tayo kay Kapitan at meron daw ibibigay.
Ay, bongga yan, be!
Ay, bongga. O, tara na, be.
Ah, oh.
At maghanap na din tayo ng lalaki.
Ay!
Tara na, mga Mare.
Nasa, ay, nasa pala si Kapitan, ha?
Wala dito si Kapitan.
May ginagawa po?
Opo.
O, sige po. Babalik na lang po kami sa next time.
Oh, sige.
Sige po.
Thank you po.
Tayo muna, teka po na. Talaga.
Ay, Mare, ang popogi ng mga mga kandidato.
Oo nga pala, Mare.
Kung ako dyan, iboboto ko to.
Ano ba?
Ay, sige, Mare. At ikaw pala, eh, Mare, mapunta tayo sa bahay niyo.
Tara, boto natin.
O tara, Mare, at makapagkape kahit mainit.
Oo, tara.
Tara, Mare.
Mare, may pakape ka ba dyan?
Ay, titignan ko lang, Mare.
Mare.
Apaka, ano ng panahon?
Hindi na tayo, Mare. Ito po na, atlas.
Ay, mga Mare, wala na pala akong stock ng kape at bukas pa pala ako mamamalengke.
Oo nga, Mare.
Kung ako sa'yo, mamalengke ka na, pero hayaan mo na, huwag na yun.
Kaya,
Sige, Mare. Ay, alam mo ba, Aling Nene? Si Big Boy pala, di ko na nakikita.
Abi, nandun sa bahay, kala Kalaki ng mata mo, hindi mo nakita kanina.
Ay, oo nga pala, Mare.
Nakahiga doon.
Oo, maiba nga pala tayo mga mare. Oh. Eh, sino naman pala ang kakandato, ano niya, kandato, ano? Ka, ano, kandidato.
Kandidato.
Ayun, mare.
Tuwa ako sa'yo, Mare.
Nawa kami puki ko, mare.
Ay, sorry, Mare.
Bastos mo naman, mare.
Sorry naman.
Ay, oo nga pala, Mare. Iboboto ko si A C I S. Ano, iboboto ko, Mare.
Ay, Diyos naman, mare.
Oh, Mare, may ibobo.
Kung ako sa'yo, wag yun.
Si Kapitan na lang uli.
Masyadong ano. Oo, kung si Kapitan na lang ulit.
Eh, si Kapitan wala naman nagagawa sa barangay natin eh. Panay boto na lang ang ginagawa eh.
Ay, Diyos ko, mare.
Okay lang.
At, ay, siya.
Game. Magagabi na rin.
Oh, Mare, mauna muna ako ha.
Mauwi na rin ako, mare. O, sige, mauwi na ako.
Sige, sabay na tayo, Mare.
Sige, Mare, mauna na kayo.
Sabay na tayo.
Ay, Mare, diyan ka na sa bahay mo ha. Umuna na ako dito.
O, sige.
Sige.
Hi, Jopay!
Ah!
Anong, oh? Halika rito, halika rito, halika rito. Kunin mo yung cellphone ko doon at tatawagan ko si Aling Nene at si Aling Nene. Ah, sige. Stop.
Mami, eto na.
Mami talaga, inay po. Demonyo ka talaga. Tatawagan nga si, ano. Hello? Aling Nena!
Ma, ano ba yung
Pumunta ka rito at magbabaraha tayo dito. Halika rito.
Ay, Mare. Uy, Mare. Ano?
Ay, pasensya na kayo, Mare, at ako na nag-ayos.
Okay lang yan, Mare.
O, eh, nasan nga pala? Ay, Jopay, nasan ang, ano, ang aking baraha? Kunin mo na.
Saktong-sakto yung naisip mo. Magsugal tayo.
Ayan, Mare. Wala rin ako magawa sa bahay.
Ay, tayo. Ako din. Ginagamit ni Big Boy yung cellphone ko.
Yan, magsimula na tayo.
Tagi-ilan nga ulit yan, Mare? Tagti-trese ba?
Okay, stop mo na po.
Ay, putang ina mo.
Yan, Mare. Last, last na natin to, Mare, ah.
Oo, syempre, Mare.
Sige, Mare.
Magsasaing pa ako sa bahay.
May nakakuha ka? Pare-parehas tayo, Mare. Di pa rin ako nakakapag...
Ano okay ito, Mare, kung
Ay, Angela, gamitin mo na.
Pinapagsabihan ko yung bobo mo.
Mare, just lang ako.
Nga lang lagi sa Mare, just lang ako, Mare.
Talo kayo, Mare. O, sige na. At magsiuwi na kayo ay, at ako ay mag-ano pa, maglilinis ng aking bahay.
Di ako, magsasaing pa ako.
Napaka.
Tapos si Big Boy, gigisingin ko pa. Yung bata na walang ginawa kung hindi matulog.
Ah, sige na, Mare.
Sige.